Ka muna.
Okay, ah uh, for today's video, meron lang po tayong interview na isang B F F na aking asawa, na si Sir Benedict. Ah, uh, nag-graduate po ang kanyang anak. Talagang cum laude pa yun po, yun, yun, no? Cum laude pa po yung kanyang anak. So, Sir Benedict, ah, ano yung pakiramdam na meron ko ng gumraduate na anak tapos cum laude pa?
Ah, feeling ko ano eh, nung nag, sa stage kami, parang kinasa, kinakasal ba sa ay na parang nasa alapaap ka, parang ganun. Feel na feel mo na wow. Grabe. Hindi mo ma, hindi mo ma talagang may explain kung anong gusto mo. Hindi mo malaman kung ano yung nasa loob mo, nasa isip mo. Parang gusto mo lang makaka-stage na parang napaka-top mo talaga. Napakataas ng pangarap mo para sa anak mo, parang ganun.
Ah, yun po. So, papansinin niyo po, nang kung malalaman niyo lang po yung history, siya po ay single parent na umaga pong nawala ang kanyang wife. Pero, napakasipag po nitong taong to, no? Siya po yung tatrabaho sa laki at kung magbibigyan lang po niya ako ng mga videos niya, marami po itong mga talagang kakaibang videos na siya po ay nagmamascot.
Hindi masyado.
So, yun lamang po. At sa mga, sir, sa mga parents na hindi pa tapos yung mga anak, so ano yung pwedeng ma-advise mo sa kanila?
Ah, siguro po ano, full support lang po sila kung anong kailangan nila. Yun ang para ma-achieve nila kung anong gusto nila. Kung kaya na maibigay, ibigay nila ng todo or what. Kung kaya, kung di man, normal, sila, normal lang.
Ah, so ganun mo, ganun niyo po pinaano yung anak niyo na talagang kinayod niyo po talaga yung kanyang pagtatapos. Paano po yung panggastos na araw-araw na, syempre, di ba, di biro ang may college.
Yes po.
So, paano niyo po na-maintain yung para makuha niyo po yung talagang pangangailangan ng anak niyo?
Ah, hindi man sa pag ano, no. So, mula kasi high school yan, siya scholar siya kasi siya. Scholar, kaya kumbaga, eh, ang laking tulong ng scholar talaga.
Ayun, scholar.
Hanggang sa mag-college siya, scholar pa kasi medyo may ulot matalino. Yun lang.
So, yung ano mo ma-advise niyo naman sa mga anak, sa mga uh,
Sa mga kabataan, sana po, wish ko lang na kapag pinag-aaral ng magulang, kailangan talagang, ano, tutukan ng pag-aaral ng awag yung walang bulakbol, o wag kalkating, kung ano man.
tutukan. Uh, huwag magkating-kating, no?
Dapat talaga, pag pinag-aral, tulad namin, talagang kami naman no araw mahirap, magbabote, magtinapay, magbabalot, uh, tinagod kayo magulang kasi kung yung magulang namin, kasi tayo mga magulang, uh, ayaw natin ipa, ipa-ranas natin sa ating mga anak, ang hirap na din sa ating mga magulang. Ganun ang ginasabi na aking mga magulang.
So, yun po, ha, yun sa mga kabataan dyan, yan. Eh, hindi niyo po alam yung hirap ng mga magulang, kaya pag nag-aral, pag nag-aral kayo ng magulang niyo, eh, pagbutihin niyo at huwag magbulakbol. So, last message po. Ano pong pwede niyo masabi? Last message.
Uh, siguro po sa both parents and parent and student or pupil or anak, uh, talagang give and take lang po.
Kung ano gusto ng magulang, ibigay, huwag, huwag maging pasaway, dapat maging mabait, and sa mga magulang po, ganun din naman. Kumbaga, opo.
Lagi doon ang gabay. Ah, yun lang po. Salamat po.
Thank you po. Thank you.